Ano ang Windows Desktop at paano ito gumagana? Alam mo yung pag binuksan mo ang computer at may lalabas na screen na may wallpaper, ilang icon at bar sa ibaba. Maraming tao ang tumatawag dito na computer, pero sa totoo lang ang nakikita mo ay ang Windows Desktop. Ito ang panimulang punto para halos lahat ng ginagawa mo, magbukas ng programa, pumasok sa mga folder, maghanap ng files, lumipat ng window. Kapag naintindihan mo kung ano ang desktop at paano ito gumagana, mas nagiging madali at hindi stressful ang paggamit ng Windows. Ano ang Windows Desktop? Sa madaling salita, ang desktop ay ang pangunahing screen ng Windows, ang virtual na mesa kung saan ka nagtatrabaho. Ito ang unang screen na lumalabas kapag natapos ng mag-boot ang system at dito mo kadalasang makikita ang wallpaper at mga icon. Teknikal na bahagi ito ng graphical interface ng operating system, ang espasyo kung saan ipinapakita ng Windows ang mga shortcut, window at mga elementong pwedeng i-click. Sa araw-araw, maaari mo itong ituring na parang totoong mesa kung saan nilalagay mo ang mga bagay na gusto mong madaling maabot. Pangunahing elemento sa desktop. Sa desktop karaniwang makikita ang mga icon ng shortcut, maliliit na larawan na kumakatawan sa program, folder o file. I double-click para buksan agad. Recycle bin, ang default na icon sa karamihan ng Windows versions. Dito napupunta ang mga natanggal na file at maaari pang ma-restore. Wallpaper, ang background image na pwede mong palitan kahit kailan. Taskbar, karaniwang nasa ibaba, minsan nasa ibang gilid. Kahit bahagi ito ng desktop environment, madalas ituring itong hiwalay. May start button, mga bukas na programa at icons malapit sa orasan. Depende sa Windows version, isa zero, labing isa, at B, nag-iba ng kaunti ang itsura pero pareho ang konsepto. Gamit ng desktop sa praktika. Sa praktika, ginagamit ang desktop para sa mabilis na pag-access sa mga program na palagi mong ginagamit. Pagtatago ng shortcuts papunta sa mga importanteng folder. Paglalagay ng temporary files na ginagamit mo ngayon. Tandaan, ang desktop ay hindi magic folder, isa lamang itong storage location sa Windows user mo. Pagkakaiba ng desktop, window at taskbar. Tatlong bagay ang madalas na nalilito. Desktop, ang background screen na may wallpaper at icons. Mga window, mga kahon na lumalabas sa ibabaw ng desktop kapag nagbubukas ka ng programa o folder. Pwede silang ilipat, i-maximize, i-minimize at isara. Taskbar, ang strip karaniwang nasa ibaba na may start button, icons ng bukas na programa at notification area. Kapag mini-minimize mo lahat ng window, makikita mo ulit ang desktop. Kapag nag-click ka ng icon sa taskbar, lilitaw muli ang window ng program. Kapag nagbukas ka ng bagong programa mula sa desktop icon, lalabas ang window sa ibabaw nito. Pangunahing pag-customize ng desktop. Isa sa mga bentahe ng Windows ay pwede mong ayusin ang desktop ayon sa gusto mo. Palitan ang wallpaper. Piliin kung aling default icons ang lilitaw. Gumawa ng shortcut papunta sa mga madalas mong gamitin na program at folder. Ayusin ang laki ng icons. I-sort ang icons ayon sa pangalan, uri, petsa o i-drag and drop sa gustong lugar. Ginagawa ito sa pamamagitan ng pag-right-click sa bakanteng bahagi ng desktop. Pag-iingat at mabuting practice sa paggamit ng desktop.
Kahit nakakaenganyong ilagay ang lahat sa desktop, mabilis itong nagiging magulo. Iwasang magkalat ng maraming loose files, gumawa ng folders. Gamitin ang desktop para sa shortcuts, hindi para i-store ang lahat ng files mo. Maglinis paminsan-minsan. Kapag gumagamit ka ng multiple monitors o virtual desktops, maaaring magkahiwa-hiwalay ang icons at windows, i-check ang kanilang lokasyon. Panghuling buod. Sa madaling sabi, ang Windows Desktop ang pangunahing screen kung saan nakikita mo ang icons, wallpaper at kasama ng taskbar, nakokontrol mo ang karamihan ng ginagawa mo sa computer. Para itong virtual na mesa kung saan nilalagay mo ang shortcuts, nagbubukas ng programs at inaayos ang mga madalas mong gamitin. Kapag naintindihan mo ito, mas nagiging lohikal ang lahat, ang desktop ang background, ang Windows ay nasa ibabaw, at ang taskbar ang control panel ng mga bukas na programa. Ngayon sabihin mo, kumusta ang desktop mo ngayon, maayos ba o puno ng kalat?